Ikaw ba'y may bukol sa tiyan o singit? Baka luslos na 'yan. Alam niyo ba na ang bukol sa tiyan o singit ay maaaring isang hernia o mas kilala bilang luslos? Ito ay nangyayari kapag may lumalabas na bahagi ng bituka o taba mula sa mahina o may butas na bahagi ng iyong tiyan. Ano ang mga karaniwang senyales ng luslos? Una, bukol sa tiyan o singit na lumalaki kapag umuubo o nagbubuhat, pagsakit o mabigat na pakiramdam sa parteng may bukol, at pakiramdam na parang may lumalabas na laman sa loob. Paano nga ba ginagamot ang luslos? Ang luslos ay hindi nawawalang mag-isa. Ang tanging lunas dito ay operasyon lamang. May tatlong paraan para i-repair ang hernia. Ang una ay ang traditional na open surgery, kung saan kahit na malaki ang hiwa ay matibay naman ang repair. Pangalawa, ang modernong laparoscopic surgery, kung saan mas maliliit ang hiwa, kaya naman mas mabilis ang paggaling at mas kaunti ang sakit na nararamdaman pagkatapos ng operasyon. At ang pinakahuli ay ang robotic surgery. Ito ang pinaka-advanced, mas precise, at mas kaunting sakit pagkatapos ng operasyon. Huwag itong ipagwalang-bahala dahil kapag ito'y napabayaan, maaari itong magdulot ng mas seryosong komplikasyon tulad ng pagkasakal ng bituka. Kumonsulta sa iyong doktor o surgeon para sa wastong gamutan. Book an appointment now.